So ayun mga kagulong, kakarating lang natin dito sa may Maples. Oh, malalim, baliw ka. <laughs> Ang lam ang lamig ng tubig, putik. Ayun. Yon, good morning, good morning. Yun, no. So pupunta kami ngayon sa may Maples. Pakita ko lang sa inyo kung gaano dito kaganda sa may Pangasinan. Dito lang ay sa may Aguilar. Yan, no. So maraming nagtatanim ng palay. Pupunta kami ngayon sa may Maples. Maples ba yung kung tawagin dito sa kanila? Yan, bundok na yan. Diyan kami dadaan mamaya. So gamit natin itong si Betty. Siyempre nakasipa tires tayo, kaya walang kaba. So ayun, babiyahe na kami ngayon papuntang Maples. Yan. So let's go. <laughs> Grabe yung daan dito mga kagulong, oh. Rough road. <laughs> Yan, dalawa lang kami ngayon. Siguro maraming lumalangoy doon. <laughs> Rough road tapos palayan, oh. Eh, grabe yung daanan pala dito. Malayo daw yun, sabi ng anak ko. <laughs> Yeah boy, pero grabe, sulit. Papunta tayo ngayon ng Maples. Grabe yung hirap ng daanan. Lubak-lubak. <laughs> Ayan, oh. Eh. Pero siyempre nakasipa tire tayo, wala tayong kaba. Yeah. <laughs> Dalawa lang kami ng anak ko. Grabe.
Hindi, oo.
Oh, wow.
Malinaw na.
Ayan, oh. <laughs> Ito talagang natural na bundok. So kung sakaling pupunta tayo kayo dito sa may Maples, so magpaalam muna kayo. Kasi may nakalagay kasi doon sa labasan, sarado yung Maples. Pag taga dito kayo ata, pwede. Yan.
Pinagbawalan na dito pumunta yung ano, yung mga hindi taga Kasi meron nung nag-U C, na, meron nag, meron nag-U C dito daw.
Yan. Nasunog.
Nasunog kaya yung nasunog daw yung bundok kaya maliit dito kaya yung mga taga dito pinapunta dito.
Bundok na yan mga kagulong, oh. Bundok-bundok. Yan. <laughs> Lubak. Rough road yung daanan natin, oh. Pero grabe, excited. Yan.
Ayun, di oh, di oh, malalim.
Yan, oh. Oy, malalim na.
Oh, bundok na oh. Nagkulong. Yay! Bundok na bundok na dito guys. Yan. Ito. Grabe yung daanan oh. <laughs> Solong-solo yung daanan. Yeah, bye. <laughs> Yay! Tuwang-tuwa na naman yung sakay ko. Makakaligo sa tubig. Yan. Yan.
Oh, malapit na yung bundok sa
Yun, bundok na. Diretso lang.
Ayan na, oo, yan na.
Diretso. Eh, mamaya ya.
Ayun na, oh.
Ano yun? Bakit may tao doon?
Hello.
Mamaya na lang natin bigyan yun, yung nanghihingi. Ayun. Ayan, sapa na dito sa gilid. Yeah, bye.
Ay.
Yan, bundok na to guys, oh.
Oh,
Grabe, ang ganda pala dito. So ayun mga kagulong, kakarating lang natin dito sa may Maples. Ayan. Libre entrance dito.
Uy, ang daming isda di, oh.
Ano yan? Tara. Baba pala to ng bundok. Ayun yung balsa-balsa na ko. Yan, balsa-balsa.
Ay, may nakarenta na. Wala na. Ay,
Saan? Mamaya dito muna tayo na. Pwede rin kayo mag-rent nung kanila dito. Cottage. Saan? Ayan. Ang lawak nung languyan. Ang linis, grabe. Ayan, may mga nag-iyaw-iyaw din doon. Sa kabila. Libre lang dito guys sa Maples. Walang entrance. Ayan. Pakita ko lang sa inyo mga kagulong. Ayan. Wait lang. Pakita ko lang sa inyo. May Maples. May mga cottage din dyan. So, tingnan mo naman, oh, linaw ng tubig. Oh. Yes. Papunta pa yan dun. Ayan. Ang haba. Ayan, oh. Ang linaw. Tapos yung taas is bundok. Ayan, oh, mga kagulong. Yes. <laughs> Yan, oh. Lumusong na yung anak ko. Yan. So, pwede dito magluto-luto. May, may nag-iyaw-iyaw dyan. So, sa mga gusto mag-rent ng cottage, yan, pwede rin dyan sa likod. Grabe sulit yung kanin nyo dito, yung pagpunta. Yan. Oh, malalim, baliw ka. <laughs> Ang lam-, ang lamig ng tubig, putik. Ayan. <laughs> Wait lang, nak, wait lang.
Madulas ang bato. Ayan. Ay, puta. <laughs> Tawid tayo doon ako. Malalim ba? Wait lang ah. Wait lang nak.
Ba't di mo dinala yung
Ha? Ha?
Ba't di mo dinala yung camera?
Wait lang. Sukatin natin mga kagulong yung kung gaano kalalim. Ala, baka, baka, <laughs> baka ipalid ng hangin. <laughs> Wait lang nak. Wait lang. Kung malalim. Aray, halika dito. Tara. Hawak ka. Sige, kampay-kampay. <laughs> Swimming na, langoy na. Dali. <laughs> Grabe, ang sarap ng uh, tubig oh, guys. Dali. Tawid kami dito sa kabila. Oh, dali.
Pwede! Huwag mo iwan dito.
Dali. Dito tayo. <laughs> Dito tayo, dali. Grabe. Dali. Hey, bye. <laughs> Oh. Grabe ang linaw ng tubig ko, guys. Ayun. <laughs> Swimming time.
Dalam ko na, te!
Ah. Babalik dyan. Babalik. Oh, malalim. Malu malumot nak. <laughs> Malumot. Malumot dito, guys. Wait lang nak, balikan kita dyan. <laughs> Yung anak ko nandun sa kabila. Malumot kasi dito.
Whew, grabe sulit tong pan dito oh. Yung area. Oh. Yan. Yay! Siyempre, swimming, swimming. <laughs> Ayan oh. Grabe yung ganda. Ang ganda ng Maples. So sa mga uh, kapag hindi ka kasi taga rito, hindi ko alam kung kakayo. Ayan sa may Bureau Aguilar. Grabe yung ganda ng bundok oh. Diyan ang gagaling yung tubig sa taas. Pababa dito. Yeah! <laughs> Kapag dito. Ayun, may masabalsa rin yan. Nire-rent yan. one hundred pesos. Yan. Punta pa yan dun. Sheesh.